Here I am in front of you today, gone tomorrow, but live forever. Yeah, yeah. Kahapon na ngayon, bilis ng panahon, wala nagkaroon. Bago ng taon, iba't iba ang uso, hapit na pantalon. Pag-araw na ng puso, ang pana ay baon. Hindi ako nag-aral, bawal ang sumuko. Pag internet mabagal, nag-aalboruto. Bigla na lang uminit, tayo maglangoy. Gawa tayo ng bonfire, malaking apoy. Punta ka sa gubat, akyat sa bundok. Higupin mo ang ulap pag nabot mo ang tuktok. Sa araw na ito ay naloko din kita. Bakit ka nandito? Sinong naimbita? Dami ng pagkain nakahain sa mesa. Mas maingay pa kami sa perya, sa piyesta. Grabe sa pagod, tara magpahinga. At huwag makalimutan, pasalamat sa Ama. Tapos na umaga, lumipas ang tanghali. Sa oras ng hapunan, tumuha mo. Tapos na umaga, lumipas ang tanghali. Sa oras ng hapunan, tumuha ang buwan. Umpisa ng pasok, tapos ang bakasyon. Hanap kalayaan ang tanging ambisyon. Pasok ka sa bahay, iwas sa ambon. Pag-iyak ng ulap, may halong emosyon. Respeto ko sa'yo at sa iyong relihiyon. Dahil sa sakripisyo, nasa langit ka ngayon. Huwag mong pilitin kung ayaw sumabay. Tayo ay buhay sa araw ng patay. Pakinggan niyo ang musika, kalat mga tao. Tanging nasa isip gumagana ang pangregalo. Oras na isulat mo ang gustong pagbabago. Ipaglaban na mangyari, matupad ang mga plano. Tapos na ang umaga, lumipas ang tanghali. Sa oras ng hapunan, tumuwang ang buwan. Yeah! Tapos na ang umaga, lumipas ang tanghali. Sa oras ng hapunan, tumuwag ang buwan. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre. Siyempre, lahat tayo ay swerte. Kahapon na ngayon, bilis ng panahon, wala nagkaroon. Bago ng taon, iba't ibang uso, hapit na pantalon. Pag-araw na ng puso, ang pana ay baon. Hindi ako nag-aral, bawal ang sumuko. Pag internet mabagal, nag-aalboruto. Bigla na lang uminit, tayo maglangoy. Gawa tayo ng bong hits, malaking apoy. Punta ka sa gubat, akyat sa bundok. Higupin mo ang ulap pag nabot mo ang tuktok. Sa araw na ito ay naloko din kita. Bakit ka nandito, sino na imbita? Dami ng pagkain nakahain sa mesa. Mas maingay pa kami sa perya, sa piyesta. Grabe sa pagod, tara magpahinga. At huwag makalimutan, pasalamat sa Ama. Tapos na ang umaga, lumipas ang tanghali.
Sa oras ng hapunan, chik chik, dumungaw na ang, dumungaw na ang buwan. Tapos na ang umaga, lumipas ang tanghali. Sa oras ng hapunan, dumungaw na ang buwan. Yeah! Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre. Lahat tayo ay swerte. Kalendaryo.